Okay, una si Mami.
Tre?
Ah, sasalain niya yung mga pera dyan. Sasandukin niya yung mga pera dyan. May mga 50 euro dyan, tsaka DH, tsaka 20. Yan. Tapos may mga barya din. Okay. Sasalukin mo ang kaya mong salukin within 25 seconds. Okay, walang daya na. Walang kaka, walang, walang gaganyanin ha. Isa-isa lamang. Okay. Ready ka na?
Yes.
G?
G na G.
G na G. <laughs> Gipit na gipit. Kaya gagalingan mo. Okay. Your 25 seconds starts now. Okay. Okay. Yan, yan ba? Yan. Ako, dami na.
Oh my God!
Ah, Mamma mia. Okay. Okay, 17 seconds to go. Oh. Oh.
Siya, wala na.
Sige. Ang dami mo na nakukuha. Ang dami nakukuha. Oh.
Wala naman eh.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ay, naka-silent naman. Aray.
Non è vero. Surprise!
Ah, anong reward mo?
Ang nakuha niya ay ang dami. 50, centesimi, 50, duero! Duero!
Yeah!
Tre euro. Tre euro.
Okay.
Ah.
Sunod, si Lara naman.
Adesso devo Lara. Paura.
Si Lara naman, si Lara. Haluin natin ganyan. Haluin, haluin. Haluin, okay. Nandito yung ah, 50. Okay. May 20 din. At saka, nasa na yung 10 euro? May 10 euro, yan. Dalawa yung 10 euro, yan. So, good luck. Okay, oh, hawakan mo to.
Dov'è?
Diyan mo lagay ang iyong ah, ano. Oh. Are, okay.
Dov'è il coso?
Ready ka na?
Sì.
Timer.
Timer.
Starts now. Go. Yon, dami!
Ma stanno cadendo.
Ang dami.
Piano, piano!
Piano. O, dai. Mm. Ayusin mo. Gaya.
Ma non c'è!
Ay, ayusin mo na sa kabila. Oh.
Ano ba?
Portamelo!
O yan, nasa gitna na, nasa gitna na.
Nasa gitna, davanti a te.
Oh, 50, muntik na.
Ilang minuto na?
Finito!
Finito na.
Eh.
Okay. Muntik mo na makuha eh. Ang nakuha mo ay, ito, nakuha niya.
Oh!
Oh! Malalaki pala. Kahit na ano, oh, DHC, Quindici, tsaka Due, 17. Okay. Ang mananalo dito ay kung sino yung pinakamalaki na nakuha, ha? Ha?
Alam niyo na?
Okay. Ah, ah.
Magkano?
Vai a te.
Kung magkano makuha, nung pinakamalaking makuha siya. Bawa, kagaya yun, 17.
Ah.
Kung si Lara, ma- wala makukuha si Mami.
Ah, quindi si mamma wala makukuha.
Duwe lang kanya eh.
Ah, kung
Okay.
Okay?
akin na 2 euro lang, si Lara mananalo.
Si Malala mananalo.
Okay, okay, okay.
Okay, okay.
Lara, fammi la foto così.
Ah, si ate naman.
Pero kung ikaw ay maka 20, eh di ikaw panalo.
Oh my gosh.
20 ang makukuha mo.
Da sopra.
Okay?
Okay.
Ok.
Okay ha? Sige.
Sopra.
Ayusin lang natin. O mag-blindfold ka na.
Oh, wait lang. Okay. Oh my gosh.
Meron pa.
Meron ba ba?
Ah.
Okay. Blindfold. Walang dayan ha. Hmm. Oh, yan. Okay. Ready ka na? Walang dayan ha. Kita mo ba? Kita mo? Kita mo? <laughs> Hindi kita. Okay. Sige. Your timer starts now.
Aspetta.
Da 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 da.
Yo, dami! Ay!
Oh, ma oh mama, mukhang Gina, Gina, Gina talaga to ah.
Dami! Ay, Madonna! Ah!
Gipit na gipit to.
Ah!
Oh!
Wow! No, no, non vale!
Wala akong nararamdaman.
My God! Ah!
Ano, yung 50 nakuha.
Ma come?
Oh, ang dami, ang dami.
No, non ci credo!
Ang dami.
Finito!
Ah, pinito na!
Pinito, okay. Pinito na daw, pinito na.
Oh my god!
Ang dami nakuha, muntik ko nga
Nasa,
Oh my
makuha to eh.
nasalok mo na eh yung ano, sila sa mama.
gosh! No, non ci credo.
Ang dami.
Non ci credo.
Tespeta, pintahin natin.
Gina-gina talaga. Grabe.
Okay, 5, Monero, 2,
6 8 8 50 9 50 Oh my gosh.
50, 9, 14, 50, 24, 50, 25, 25, 27, 27, 27, 50.
Oh no. What the? What the?
Ah, congrats na winner natin sa ating first game.
Gosh.
Questa?
No.
Nay, yan, okay.
Non hai fatto foto prima?
Sì, invece.
Okay, congrats. 27.50.